Hello guys, tara samahan nyo na naman ako. Manood tayo ng isang dula-dulaan dito sa Israel. Napasyal na naman kami ni lola ko sa isang event na magtatanghal yung mga naging estudyante ng lola ko. Magpapakitang gilas sila kung ano yung mga dating ginawa, tinuro ng lola. Kasi yung lola ko isa sa mga veterans na mananayaw dito sa Israel. Kaya itong mga Israelita na ito ay magpe-perform sa lola. Ay, syempre, itong si caregiver hindi na napalagpas. Isa rin to sa mga magagandang memories na babaunin ko. Baka may matutunan din ako. Ang saad dito sa programa nila ay yung buhay ng isang dalaga, isang dalagang nag-uumpisang matutong sumayaw. Hanggat ano yung mga natutunan nila, yun yung isinasayaw nila dito. Kaya tara, manood tayo. Nakakatuwa lang mga guys. Yan. Si ate oh, 10:20 pa. Oh, yan oh. Ano pa sila, yun yung mga bata pa daw noon. Yung buhay niya, naglalaro sila. Ng ganyan, kasimple-simple lang. Pero yun sa mga nakakaintindi ng art of dance. Ito, may mga interpretasyon yan eh. Mayroon silang mga meaningful. Kaya, samahan nyo akong maging interesante sa panonood natin ng mga ganap dito sa Israel. Buhay ng isang caregiver kung saan-saan ka mapapadpad. Basta kasama mo alaga mo. Enjoyin mo na lang kung ano rin yung napapanood mo. Kaya, si ate, nakangiti ako dito habang nagbibideo guys. Nakatuwa. Ito si Ma, oh, may ano pa, may isang sexy. Isa rin siyang ano, kitang-kita mo sa katawan niya na parang hinubog na ng panahon. Mananayaw.
Tinanggal muna natin yung musika kaya para hindi naman na tayo makopyright. Kaya manood na lang tayo dito na habang yung mga pag-indak-indak nila mga guys. Oops, oh, di ba? Yung movement pa lang, yung galaw pa lang ng kamay, kumpas. Talaga namang may elegant. May elegant. Oh. Parang sinasabi nila dito guys, pagkatapos na ng yung kabataan ng mananayaw, ito dalaga na siya. Pwede na siyang ano, magsuot ng mga ganyan no, yung bestida. Elegante kumbaga. Kaya ang bilis lang naubos ang oras, tuwang-tuwa ko dito. Hubog na hubog yung katawan niya guys, no? Oh, yung galawan lang nila pa. Mga veterans na baby. Okay. Yung mga kumpas-kumpas lang nila ng ganito. Maliit na space lang yan mga guys. Oh. Pero dito sila nagte-training. Mga Israelita, talented din sa pagsayaw mga guys. Oh, gaganda. Ang sisexy pa. Nung bata-bata ako, ganito ako eh. <laughs> Nung bata-bata. Pero tumanda na oh. Diba? Ang galing niya. Ang galing ng kumpas. Ang galing ng ano. Lumibilis oh. Parang yung mga interpretasyon ko dito, yung parang lumilipas yung panahon, no. Kaya ganyan, no. Parang sabi, lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. <laughs> Ako na lang kumanta. Ganyan, no. Wala. Hindi tayo singer, guys. Tayo ay dancer. <laughs> Ayan o. Ganyan yung parang pinuportray niya eh. Kaya hanggang ano lang, enjoyment lang.
Kaya nakaka-amaze, mga guys. Mga isang oras din kami nito na nanood ng mga ganitong dance nila. Pero parang busog na busog na yung mata ko. Natuwa na ako sa mga talent na nakikita ko. Magaling din tong nakapula. Gusto ko rin yung ano niya to eh. Gusto ko yung indak niya. Oh. Parang yung Kogruyope ba yan? Ang tawag yan? Yung mga sayaw nila. Oh. Oh. Shoop, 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 shoop. Shoop, shoop, shoop. Boom. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Ganyan talaga. Tan, tan, tan. Tan, tan, tan. Chik, chik, chik. Chik, chik, chik. Galing. <laughs> Ang galing. Nakakatawa. Oh. May sarili silang ano, parang nananahi. Boom. Boom, boom, boom. Chik, chik, chik. Chik, chik, chik. Boom, boom, boom. Talaga naman nakakatuwa. Kaya enjoy natin, mga guys. Huwag natin kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel para makasama kayo sa journey ng buhay ng isang Rowena Soliven na kung ano-ano na lang ang pag-aanohan natin. Yung life is so short, kaya lahat ng mga journey na nadadaanan mo, lagyan mo ng marka sa buhay mo para mas laging kawili-wili ang buhay, mag-enjoy lamang. Kaya hanggang sa muli nating pagkikita, mga guys, ito ang inyong kaibigan na si Rowena Soliven, nagsasabi na ingat-ingat lang, maging masaya sa bawat panahon hanggat kaya mo. Huwag pabayaan ang sarili at like and subscribe, mga guys. Bye-bye!